Wa gani ko kasabot sa gipanulti nako, dam. Ikaw na ba?
Doy! Ay, sagat ka sa lubi, doy, dahil sa naog sa diri, doy, diri, doy, kay na ko tuyo, doy.
Si tuyo nimo, dam.
Ay, ay, na pa sa layo, kani kadungog. Dool, doy, dool, dool, dool.
Sa kay tuyo aning madam.
Doy, ako ning ibaligya ning tabla, doy. Kay basig malata pa ni diri, doy ba. Mao man ni sobra sa gipanday nako sa kusina, doy. Ibaligya na ko ni kay naay mo palit aning tabla, doy.
Ngano ibaligya man na nimo, dam, mga gamitonon man ang mga tabla diri kay ang mga sanipa wala na gabok ko taraw taraw taraw. Oh, oh. Taraw gabok na ba oh kana oh mo na siya ipuli dito palibot kulangon pa man gani na niya ibaligya na nimo.
Naayo pagbuot, doy. Kay ako man ning mga tabla.
Kung ibaligya nimo na, dam. Oh, lusno na ning sandayong kay mao man ni gitapda ng kining kuan sanipa na masandayong oh. Wala na oh. Unsaon pa man nimo na ang tabla mo pagabas sa pag-utro.
Ayaw lagi ko buot eh, doy, kay ako ama ning kahoy, di man imuha. Ngano day magpagabas kog utro? Kay na ako'y apsuno. Bayronon, doy, ako ning kuan ibaligya na ko ning mga tabla.
Aw. Ikaw ang mag-igo, dam. Kay ikaw man gitag iya diri. Alang magsupakon ta ka. Pero basig maproblema ka ng tabla paggabas on.
Ay, di lagi dili ay na pagbuot kay kinahanglan akong kwarta, doy. Ipatawag ti ka ba kay ako nabantayan twenty man katabla ngano? Uno, dos, tres, kwatro. Otso naman lang ni katabla, doy. Asa man day ang dose katabla, doy?
Kay balo ba ka sa unang tabla, dam? Naay naghiram ana gibaligya na nako. Ubale karon nagpagabas tong kumpare nako, gihiram na po niya, gibaligya na po nako. Mao na siya tong isa ka amigo nako, gibaligya na po niya, gihiram na po nako. Gibalik na po niya, giuli niya sa kuha, gibaligya na po nako.
Mura gipalingot ko sa imong storya, doy. Kalibog apa imong storya, doy. Otro ha daw to, doy, be kay wa ko kasabot, doy.
Wa gani ko kasabot sa gipanulti nako, dam. Ikaw na ba?
Mao, nangalibog tan duha, doy, sa imong storya, doy. Balik ka tuyo to, doy, be kay murag imo tong gituyo para malibog ko, doy.
Ing ani ni dam. Ang duha gihiram sa kong kumpare. Nagpagabas siya, giuli na pod niya. Naay kumpare nako, iya na pong gi giuli didto. Ang katong kumpare nakong isa, gihiram niya, wa giuli. Ang katong isa kumpare nako, gigabas niya ang iyang kuan, giuli na pod nako diri. Ang du ang upat akong gibaligya.
<laughs> No,
Ang upat, dam, ako na pong gi
no, no, no.
ang halin sa tabla, dam, akong gi palit, akong gihulip diha.
Gibaligya nimong upat ang halin gipalit na po nimong tabla mo gihulop nimo dinha.
Nope.
Mao, dam.
Ngano imo man gibaligya? Nga ipalit ra man gyapon nimong tabla.
Kay naa may duha nga pod nga gibaligya pod nako, nga giuli na pod nako. Nanginahanglan ko kwarta ato, dam. Kato siya ako na pong gi palit, uh, gi, nauli na kong kwarta, ako na pong gipalit og tabla. Mao nang ako na pong gihulip diha.
Sa ato pa doy, ug imong gipalit ang halin, dapat ang tabla na twenty ka tabla na intact diri ang twenty ka tabla. Nganong eight naman lagi ka tabla ni sa ato pa, wala nimo gihulipan.
Napo ko isa ka kumpare dam, mao nang kulag upat, nanghiram diri wa pud giuli pa, mao din na nga nakulang.
Unsay kulang upat? Na dose man ang kulang, twenty man ni ba? Nya eight na lang nabilin, so dose ang kulang. So upat ang giram si kumpare na wa na balik, sa ato pa di ay, naapay kulang na? Pilay kulang doy, eight ka tabla, asa eight ka tabla doy?
Para na kong limuta si mga dam, gihimo din akong kulungan sa baboy itong it kabuok dam nga tabla. Tuara dito dam oh.
Naghimo kag kulungan sa baboy, tapad sa kusina. Unsa nang baho anak doy masiitag simhot sa baho sa baboy dan duot gitapad man nimo sa kusina doy.
Naay gikalot na ko dam para pang kuan sa mga hugaw sa baboy.
Dili gyud na pwede na kulungan na itapad nimo sa kusina doy, gitapad gyud nimo doy oh.
Wala pa mo puy nagpuyong baboy diha dam. Adto dito.
Paano naghimo mo pud kag kulungan sa baboy no wa pa man tay baboyan?
Ay giridi na ko na dam ba. Kay pohon basi maganahan ka magbuhig baboy. Ah, wala na tay problema, na na tay kulungan. Meow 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 meow. Meow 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 meow.
Sus, imo ra jud kong gilibog-libog doy, klaro kay imo kong gilibog-libog. Ingna lang gyud nag, nagbantay sa lakay kaning mga tabla. Ikaw siguro nag-una-una nagbaligya. Nga imo na lang ni eight ning twenty ka, imo pagipasumangi lang mga kulungan sa baboy dinha.
Ay lang kabala ka to dam. Katong upat ka tabla. Ako tong bawion dam. Adtuon ako kumpare na ko dito dam. Ba atong kulungan lang baboy to, langkaton ko to.